Rubaw.
Tanong ni Margot Rabao. Good day, sir. Ask ko lang po, after ma-mix lahat ng ingredients, kailangan pa bang isalang ang dough sa roller machine for proper kneading?
Okay, dito nag-comment si uh, Margo Rubao ano, uh, sa ating uh, one bagger recipe ng ating malunggay pandesal. Okay. Siyempre, after po ninyong mamasa yan, mamix ang lahat ng mga ingredients, siyempre kung talagang mano-mano lang inyong gagawin, eh, hindi nyo na dapat i-roller. Pero pag may roller kayo, ay mas maganda kung roller ninyong gamitin para makakabawas kayo sa pagod. Oh, iyan ba na may isang sako tapos uh, imano-mano mo mag-isa lang po kayo, ay talaga po namang mhm, pawis ang aabutin natin dyan. Oo, hindi maiwasan. Kasi ita-times sa ten or ita-times twenty natin yan yung time na ginagamit natin sa one kilo. O mahirapan po tayo magpapakinis niyan. O karamihan niyan pinapare i-rest na lang nila para hindi sila mahirapan. Tapos uh, masa ulit, rest na naman ulit. Pero pag yan eh, i-do roller ninyo, ay talagang mabilis lang. Hatiin nyo lang yan or tatlong hati. Tapos bago nyo palsahin sa mesa, uh, mas maganda. Pero meron talaga po talagang sanay sa mano-mano. Oo. Eh, mapapansin po ninyo yung mga malalaking pandesalan, no? Yung mga marami ng branches pandesalan. Ang diskarte nila mano-mano lang dahil diyan talaga nila nasusubukan at uh, ginagawa nilang ganyan na maganda pala ang texture ng pandesal. Bukod na malaman, kainin, hindi siya, kumbaga, hindi siya tipong makinis na may hangin sa loob. Oo, ganun yung diskarte. Bilib nga ako diyan talaga sa mga nagmano-mano, ano, na gumagawa na sila ng ten bagger, eight bagger, five bagger yan a day. Talaga po namang napaka-blessed na talaga sa ganyang mga pandesalan, ano? Oo, dahil o, karamihan pa niyan, halimbawa ang ating, uh, sabihin natin ang outcome ng ating one bagger, ano, napapalabas na natin ng one thousand seven hundred. Yung iba pa niyan, napaabot pala ng one thousand eight hundred mahigit. Oo. May techniques talaga silang ginagawa. Pero tingin ko naman hindi naman ito pinagbabawal kasi diskarte nila yan at wala namang nawawala dyan sa timbang sa kanilang ginagawa. Oo, kaya kung wala kayong roller, ay siyempre po talagang kailangan po talaga ang uh, mano-manong mabilisan or kahit hindi man mabilis, basta Talagang proper lang inyong ginagawa talaga, proper kneading lang talaga inyong ginagawa para hindi mabuo-buo yung iba. Kasi pag yung iba niyan, lalo nang hindi nyo na-mix muna ang, ah, dry ingredients, tapos yung iba nagkumpul-kumpulan doon, nahalo na lang ng tubig, ay hindi pare-pareho ang alsa ng inyong, ah, tinapay. May umalsa sa kabila, bumaba ang kabila, kasi hindi nga nahalo at yay napakagaspang pati. Oo, napakagaspang. Ang paggamit ng roller talagang kung sa tamang oras lang talaga at tamang diskarte, napakaganda din talaga yung labas ng ating tinapay. Bukod na makinis, ayan ay, ah, malaman pag hindi lang siya mag-overrice. Ay ganun lang talaga ang, ah, dough roller. Yun nga lang, mag-iingat po tayo kasi kadalasan yan naiipit dahil sumasama ang kanilang daliri doon sa dough na kanilang hawak-hawak at hindi nila nahila kaagad. Okay? O sana nakakatulong ako sa inyo, Ma'am, ah, Margo Rubao. Ah, nakakatulong ako sa inyo para naman, eh, maibsan na rin ang inyong pag-aalala dyan kung ano ba talagang techniques at diskarte dyan sa one bagger nating recipe. Okay? Follow for more!